Good morning, good morning, good morning. Ayan, alas siyete ng umaga. Ang unang gawin natin ay uh, lumabas at bumili ng karneng baka doon sa my highway. Ano? Ayan si Sunny, ang aming bantay. Ayan o. Oh. Sunny, hello, good morning, good morning. Diyan ka lang ha, bantay ka lang dyan. Ah, si Michelle, ayun, nasa sulok. Ah, bantay lang kayo dyan. At kami ay lalabas bibili ng ating ulam. Ayan guys, ito yung ating service. Siyempre, tipid sa gas. Tipid sa gas pag ganito ang ating service. Ano, yan, nilalagyan ko ng uh, tabla para hindi kutkutin ng pusa yung upuan, ano, dahil ang daming pusa dito sa bahay. Ayan. At meron pa. Meron pang upuan dito na aking itinakip. Ayan, kasi kukutkutin mo ng upuan anong ano, pusa yan pag hindi natin tinakpan, ano. Ayan na yung mga pusa. O, ayan, ayan. Hindi lang yan, marami yan sila. <clears throat> Okay, let's go guys. Tara, samahan nyo ako at mamili tayo ng karneng baka. Good morning, good morning, good morning po. Hmm. Pwede mo po kung saan mo gusto itutok, sa gilid, ganyan. Siyempre, kasama rin ang sa tutukan.
Narito na kami sa bakahan. Tutok mo sa baka mo. Ayan ang baka. Dito na kami, guys. Ayan, bibili kami ng baka dito. Mura-mura baka dito. Masarap at sariwa. Ayan guys na. Hmm, nahulog, nahulog na. Ito na. Ito yung nabili natin.
Okay na?
Ayan ang ulamin natin ngayon, guys. Ayan. Tara na. Yeah.
Araw-araw mo ito dinadaanan.
Kay Annalyn ha, baka lumagpas lang.
Kukunin pa ng Annalyn. Ayan na. Bili naman tayo ng gulay, pangsahog, ano. Ayan, no. Kamote! Wow! Kamote, kamote, kamote.
Wala na.
Mais, bili tayo mais.
Tuloy. Ayan, wala Na, nasagad.
Mais, mais, mais. Ay, ang natirahon. Hindi namin inabutan.
Dahon na lang, dahon.
Wala ka ng mais?
Wala, mamaya pa ako mabili. Mamaya.
Sayang. Ang ganda ng sitaw, oh.
Eh, yung sitaw, lambot na din.
Oo.
Pechay na.
Sarap adobohin.
Wala pa, naubos na din.
Ito, pangsigang sa isda, oh. Sarap.
Pichay?
Ang asim.
Ay, mura lang ang pichay yun. Mas kupata yan sa ano. Sa dito. Oo, yan ang dito lang.
Ayan na guys, ayan na guys, oh. Pinapakuluan na, pinapakuluan na ang baka, karneng baka. Tignan nyo naman kung paano siya kumulo. Ayan, dyan natin iniluto para mabilis lumambot, ano. Maya-maya lang, malambot na yan, oh. Ayan, luto na siya. Sarap. Ayan. Yummy.